Narinig na ng iba.
Ang iba sa inyo, ah... <laughs> marahil hindi pa.
O, alis mo na dyan yung iba. Hindi mo na eksena. Kung wala muna para maluwag. Oh. Perfect kasi naman eh.
Ito, ito. Pare, may gusto akong babae eh. Gusto ko sana siyang ligawan.
E di ligawan mo, magpapaalam ka pa, eh hindi naman ako magulang nun.
What's up, man? So, ano bang ginagawa nyo?
Eh, paano ba manli pa paano ba kasi manligaw sa isang babae hindi mo pa lubos na kilala?
Ano ka ba? Madali lang yan. E di bolahin mo.
Bolahin? Ano yun?
Bulahin. Bulahin. Bulahin.
Ito ay isang masining na paraan kung saan isang tapat na lalaki ay sasabihin ng lahat ng kanyang saloobin sa isang babae ng bukal sa puso.
In short, sabihin mo sa babae kung ano yung gusto niyang marinig.
Anong number yan? Anong number yan? Anong number yan?
Uy, mga pare! O may bagong bukas na tindahan dyan. Ano, inuman tayo?
Ano ka ba, men? Ang cool na lalaki, di umiinom.
Yeah. Men! Sige na, tagay lang eh. Ano ba yan? Makaayos na nga dito. Di naman kayo mga tunay na lalaki eh.
Alam mo pare, magpakilala ka. Madali lang naman yun eh.
Hindi yan. Si number
Para ito number two. Para kasi hindi ako makapagsalita pag nasa harap na niya eh. Ewan. Sobrang ganda niya. Hindi ko ma-describe. Naninigas buong organ system ko at humihinto sa pag-pump yung left at right ventricle ng puso ko. Wala tuloy oxygenated blood na dumadaloy.
Uy, ito. Ano ba? Napunit na.
Sir, kailangan niyo po ng doktor. Tatawag ako. Ano po kailangan niyo? Gamot?
Sino ka ba? Huwag kang umeksa sa scene namin, epal.
Ito.
Ano na review?
Eh di kung hindi ka makapagsalita, eh di kantahan mo, haranahin mo.
Backstabber.
Puso pa ba?
Francisco na Cruz.
Puso pa ba? Ang harana?
Oo, pare. Marahil ikaw ay nagtataka.
Bakit sino ba ako? Bilis magkakandarapang kumanta at maka masintunado.
O mga estudyante ko, gabi na. Ba't di pa kayo umuwi?
Kakwentuhan lang po, ma'am.
O sige, umuwi na kayo. Gabi na eh. Alam nyo,
Puno ang langit ng bituin.
O basta umuwi na kayo pagkatapos niya na.
Alam nyo, nababaliw na ako sa kanya.
Malapit na? Asila.
Giliw ka. At sa awitin kong ito,
Oo naman. Huwag kayo.
I-upload mo yan?
Oo, mamaya.
Gaya!
Sa YouTube eh.
Gago.
Oo, pwede naman yun. Na-download ko na ngayon nag-away sila dito. Basta sa English. Yung nag-Temptation Island sila. Tapos kayo ni Morena, si Morena yun.
Wala, wala na, wala!
Just kiss me and don't
Five, dali! Five! Five!
Excuse me, boy.
Maladyosa ang face.
Ah, ako nga pala si...
Lumayas ka na.
Paano?
Sa Facebook!
Mas gwapo ka pala sa personal. Sabi nga nila eh, ikaw din ang ganda ko. Pwede ka ba makadate sa darating na Valentine's?
Oo naman! Tara, may malapit na street foods dyan. Libre mo ako fishball.
Out of
Sa baba ka kasi dumaan. Sa baba ka kasi dumaan.
Iba na talaga nalulunod ng cosmetic beauty, no?
Oo nga! Maladyosa ang pet!
Ay, nako. Kung alam lang nila yung babaeng yan, nagpaparitoke lang yan.
Tapos yung mga lalaki, bigay agad! <laughs> Nagkalaban pa harana. Lalaputi.
Ano ba?
Kung nakita lang nila yan, mukhang maskuladong lalaki, grabe.
Iba na talaga pag belo. Belo, touches my skin. <laughs> My skin.
Explanation! Ang istoryang ito ay nagpapakita ng pang pangliligaw, panghaharana, pagkamahilig sa alak, pagkamahilig sa musika, pagbabarkada, pagiging maalalahanin at pagiging chismosa. Ngayon, kayo nang maghusga, naway may matutunan kayo.